Mga kagala, oh, may tanim na kamote. Tanim nila Kulot sa kanila Junior. Oh, atis may ikon na, oh. Pangalo sa gansa. Ayun, tanim din kami ng kamote rito, oh, para kahit pa paano may makukuha na, no. Talbos ng kamote. Ano Kulot ang uh, langka. Sarap na pulutan yan.
Susweet nga natin eh.
Ayan, saka buko.
Buko tsaka kwan.
Oh, sa, saka langka, no.
Wala naman tayong kayuran kasi ng buko.
Hmm. Umakit si Kulot to. Saka si Kuya Junior, nanguha ng langka. May bunga eh. <laughs> May bunga eh. Ay, masarap yung buto niyan.
Kaya nga.
Nilalaga. Sabi ko kay Papa noon, huwag itatapon yung buto eh. Ang laki pa naman langka, tinapon yung buto. Masarap. Eh, mahal-mahal din naman sa. Hmm, nakakatakam naman.
Kumain ka kasi ha. Kaya kasi oo.
Ate Lisa, kamusta ka naman dyan? <laughs> Parang masama na loob mo ah.
Magkano ba sa...
Okay, Kuya Junior, parang masama na loob sa mama.
Magkano ba yung sahod mo dyan?
So, <laughs> mag magkano pa sahod sa'yo ni kay Junior?
Kanya?
Magkano pa sahod sa'yo? Zero ba? <laughs>
Nakuha niya na yung gabi niya.
Sa sabi natin Jenny, eh, ng ate ko, ng hipag ko. Pagka palipat-lipat pala, ma, baka masira daw. Ika. Hindi naman siguro, ano?
Hindi. Hindi. Kapalalamigin naman natin siya bago natin siya ilipat.
Oo.
Hindi naman yung mainit mong lilipat.
Hmm.
Ito ko tiyalo ko na dyan.
Langka, sarap.
Ha?
Luto si Beo ng inabraw. May labong, saluyot, ayun yung patola.
Yo.
Walang tanang kwan, sangkalan, Beo, hindi na?
Lambot lang na.
Ah. Ano naman ang rep namin? Oh.
Ah.
Merong uh, yelo. Hmm. Uy, panay alak.
Ano ko lang, dahil mabuhay yung pan mo ngayon. Tinanim mo.
Tapos merong kambing, ayun. Ano kambing, oh. Share namin buko.
Masakit na yung kontra. Ha? Ano mo sa karon? Kapag comment. So, hindi na kami tayo ng tubig.
Dito, oh. Oh. Kumukuha kami ng tubig, ayan, oh. Umuulan ngayon dito. Oh. Ang lakas ng alon ng dagat yan.
Naglag na po kami ngayon.
Ayan, umuulan.
Ay, umulan.
Linis ng C R, oh. Ah.
Kaya tayo mo.
Yeah. Ang lakas ng ulan. Yung kambing, maluluto na, kambing.
Oh, sarap nito.
Parang masarap na lang uminom ah. Abayaw. Ah. Ang lakas ng ulan, no? Hmm. Kaya, kaya yung mga pumunta rito, tatagalin ng tsinelas. Oh, hindi namin pinapasok ang tsinelas sa banyo. Malinis na malinis yan. Yung kulot, yung tandal dati, tutubo yun, no? Sakto yung kamote, tutubo din. Sarap, parang masarap maligo sa kalsada. No? Para maligo. Talaga, ang ganda talaga dito ko.
Tara ulit.
Naliligo kami sa ulan ni Kulot. Ayan, oh. <laughs> Sarap maligo. Naglalakad kami dito sa Miray. Yan. Hmm. Hmm.
Kaya na yung cellphone mo.
Ligo kami.
Sarap maligo sa ulan.
Sarap maligo sa ulan, no? Lakad-lakad kami dito sa Miray. Woo. Sarap. Hmm. Mamamangga naman tayo ng tricycle. Matutulin pa naman yung tricycle dito. Hmm. Masarap man din.
Wala na tayong bababa dyan.
Ay, may buko din pa yun, ha?
Wala tayong bababa.
Wala. Yung mga resort. Hiram po. <laughs> Jewel Beach Resort. At Jewel ba? Ang ganyan ka lang, ayos na. Ayun, Jewel Beach Resort.
Yung buko.
Buko. Ay, dahil po ng buko, yun. Justin.
Pero daan lang.
Mamaya gaganon tayo.
Baka mapainom na.
Unel, shoutout kay Unel. <laughs> Tsaka kay Julius. <laughs> Wala kayo, wala eh. Iba yung bag, oh. Slab talaga, no? Eh, ano, no? Slab. Ah.
Tara maka-birthday.
Parang sarap tumagay mamaya.
Tara maka-birthday.
Ayo. Masarap tumagay mamaya.
Tara maka-birthday. Maka-birthday lang ako.
Sarap dito, ano? Wala ka makita.
Inayos to.
Saka wala ka makita. Ah, ito yung naayos. Wala ka makita ng chichismisan.
Pero pag summer to, puno-puno talaga to.
Oo, ganun ay doon na lang. Yung bibili natin kahoy.
Ay, Nara.
Nara.
Yung may Nara.
Oo.
Sarap maligo, oh. Ayos. Ano?
Sarap maligo sa ulan.
Lakad-lakad lang. Huh?
Tapos na kami dito sa isang tulay.
Oh.
Kung saan sila nag-uuling ba? Oo.
Wala. Pero wala nang nga nag-uuling dito.
Kala ko yun nag Yung nandun lang.
Oh. Dito, may pit na daw. Ay, ay, may daan din, no. Hmm. Oh. Buko, oh.
Legit.
Reject, tinatapon lang nila, ano? Oh. May sabaw to, ah. Pakinggan mo nga. Hoy.
Mamaya kunin natin ang kwan. Relax.
Pwede, oh. Ang dami, isa, dalawa. Ha? Pwede yun, oh, sabaw. Oh. Tinatapon lang nila, ano? Eh, yung sabaw, mahalaga dun, eh. Kunin natin mamaya.
Wala pang tubig ko.
Lalim, oh. Guwaba. Oh. Hmm. Oh, ayun oh, mula niya dito, oh. Putang ina.
Putang ina mo, buti hindi ka.
Gago.
May slide kayo dyan tanga.
Putang na, aksidente po na.
Bata lang ako sila.
Tara, lakad po tayo. May bata ba sakay?
Oo. Sa gitna.
Ano? Loko naman, oh.
Nakapalaman.
Kalalakas ng loob. Ako, di ko gaganuin ako pag ako.
Hindi ko na lang makakuha ng shampoo ko.
Ayun, oh. Eh, parang, eh, may, may kondo. Bago tayo, oh. Hmm. Ayun, oh. Pagka ako daw, punong-puno doon. Pagka generator, oh, laki pala. Ang laki ng generator, oh. Ayun, oh.
seventy-five.
five K A, seventy-five. Ang laki naman kasi kinita, million isang buwan.
Hmm.
Hmm.
Ito lang walang pupuntahan tubig nila. Ha? Signal.
Resort.
Sari-sarili ko yung signal.
Ah.
Sari-sarili.
Costa Laura, ano yan? Ay, oo. Parang sarili-sarili sa ganyan, ano?
May sarili ng signal sila sa isang resort.
Yung sa kuryente?
Hindi, yung signal ng kan, dalawang kwarto, isang signal para malakas.
Oo. Ah. Kulit gilid ka. Reporting. I love Costa Alora. May kubo rin sila, oh. Hmm.
Diyan nagkukuha na, nag nagbabako na rin. Ay, isa. Diyan nag, diyan nagkukuha yung mga kapatid ko pag nagpupunta eh. Diyan sila nagche-check-in eh. Ay, nagbabako na rin sila oh. Pinasimento na rin nila. Tingnan mo yan, kumikita na hamak laki ng lote namin.
Hmm.
No? Ganyan lang pinatayo oh. Oh, mga tumao.
Ano ko? Pero may taas siya.
Oo.
Pinagawa ka lang din ng birthday yan.
Hmm. Pero lakas na rin kumita niyan.
Natin dadaanan dito. Panay bahay. <laughs>
Philmar Cottages. Ang dami rin ba? Ito, bago rin din to.
Ito pinapakampay ano. Pero may kon na, may kwarto na rin yung dalawa.
Hmm.
May swimming pool pa siyang sarili.
Ang ganda naman kasi ng view. Hmm. Ang simple oh.
May cottage din. Ayun, may ma- di makina yung kinuha niya oh. Tubo niya.
Ang puso rin. Doon bumawi naman sa kabila. Ang ganda ng ano, resort. Yung mga tanim. Aray ko.
Tanim.
Ayun oh. Mga tanim na buko oh. Hmm. Kaya kulot, mga simpleng ko lang, oh, simpleng kubo lang.
Kaya natin yung
<coughs> Kumikita na. Yung iba. Ulan niya yung dito. Low tide oh. Oh. Ay, sarap maglakad-lakad dito oh. Umulan. Yun yung tinutuluyan nila ako eh oh. Resort na yun oh. Oh.
Hmm. Iwanan nyo ko, no? Ah, dapat hindi iniwanan nyo. Hindi, harap na ito. Hmm. Kaya kulot, hindi talaga pwede bakal, ano? Bakal, kinakain.
Kakalawang talaga.
Hmm. Ito, tubig na yan, oh. Tubig. Tubig tabang. Oops. Oh. Ganda ng bundok, oh. Kulot! Sa taas ng bundok, eh, oh. Hmm. Hmm. Malalim kaya ito?
Tabo lang yan. Kumbaga yung lakas ng tubig lang. Kaya yung bakod na yan, baka hindi malabong tumibag dyan pagka
Mal kanapakanipis pa.
Tibag yan pa.
Hmm. Kanina nasa kalsada kami ngayon, nasa ano naman. Yun yung bundok, oh. Oh. Hmm. Alam siguro tubig na to.
Yung napot siguro kagabi ko.
Ha?
Napot kagabi.
Oo. Oh. Hmm. Ano? Mga pangisda na bangka, oh. Yung dagat, oh. Ini amin, oh. Ini Papa Riley. Doon ako ni Jewel. Jewel Beach Resort. Ah. Ito, oh. Ganda rito, oh. Yung Jewel Beach Resort. Laki, oh.
Wala kami sa tapat ng lote. Hmm. Mukhang di na-relax sa Ate Lisa ko, napagod na.
Ah, tignan mo ah.
Ito, uy, putsa. Ito yung inabra, oh. Hmm?
Hindi mo na makita yung inabraw.
Ano? Sinag inabraw na tilapia.
<laughs> Tilapia na.
Sarap ang saluyot.
Sinamblang.
Hmm?
Ano?
Puta, patay na naman ang kanin.
Ha? Ha? Ito ang tikman mo ngayon. Pwede kang magkilaw.
Ay, yung kambing.
Baboy. Oo, tignan mo nga. Oo. Tikman mo nga ang kabeng.
Oh, sarap ng kambing, oh. Hmm. Hmm, mamaya. Naku, patay na naman. Manligo, kakain na muna. Hmm?
Dinuguan to, lulutuin ko.
Sarap uminom.
Maliligo na rin ako mamaya pagkakain.
Ayun, oh. Inabro. Hmm, may patola, labong. Ang kulot, sando ko. Para makita din nila.
Uy. Narangan ng walang kamatayan na tilapia eh.
Walang kama tayong tilapia na inabraw.
Ano man na yun? Ay, na ganun. Sili.
Wala man, nakakilamos.
Sili.
Lamos tayo.
Ayun na, kada na dyan.
Atay.
Hmm, labong.
Sili.
Sarap.
Sili.
Ako naubos na yung labong. Ay!
<laughs> Ay, wala na!
Yung labong, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang sa labong.
Wala na natira sa labong.
<laughs> Kakain na kami.
Isa lang naman kasi kinuha nyo.
Okay.
Ganyan pala yan.
Meron painitan dito. Ayan o. Oh. Hmm. May microwave na rin kami. Oh. May rep pa. Kompleto na. Inaantok na ako eh. Inaantok na ako nun.
Pare-pares tayo ah, nainahan to.
Oh, oh, hello. Oh, katari na ako. Ayan, oh. Sarap.
Sarap.
Sa totoo lang, sarap. Hmm, tagay. Ito na ang uh, kambing.
Small pan.
So, magiinuman na kami. Oh, isa na ang tagay. So, kulot, paalam ko na. Bye-bye.